Minsan may mga tao talagang mahilig mangbastos, mga individual na tila walang kapantay, nakakayahan na magpakita ng kawalang-galang at walang respeto sa kapwa. Ang sitwasyong ito ay maaaring maging labis na nakakainis at nakakabigo. Ngunit mahalaga na tandaan na ang pagiging stoic ay hindi nangangahulugang dapat tayong magpakamartir o magpabayang talikuran ang ating dignidad. Sa halip, ang Stoicism ay nag-aalok sa atin ng mga kasangkapan upang matutunan ang tamang paraan ng pagharap sa mga ganitong pag-uugali. Sa pamamagitan ng Stoicism, masusukat natin ang ating reaksyon sa mga tao at sitwasyon sa ating paligid. Ang pangunahing layunin ay hindi ang makisangkot sa mga walang kwentang argumento o sa pakikipagtalo sa mga taong hindi marunong bumuhay ng respeto, kundi ang mapanatili ang ating emosyonal na katatagan at dignidad. Dito, tatalakayin natin ang anim na mahalagang mga paraan upang patahimikin ang mga tao na hindi marunong rumespeto nang hindi bumababa sa kanilang antas. Ang mga estratehiyang ito ay makakatulong sa atin na manatiling nakatutok, mapayapa at may kontrol sa ating sarili habang pinapanatili ang ating integridad. Sa ganitong paraan, hindi tayo nagiging biktima ng kanilang kawalang-galang o kundi nagiging makapangyarihan sa ating sariling reaksyon at pananaw sa buhay. Narito ang anim na Stoic ways para patahimikin ang mga hindi marunong rumespeto. Unang paraan, huwag magpatalo sa emosyon. Sa bawat araw na tayo'y nakikisalamuha sa iba't ibang tao, hindi maiiwasan na makatagpo tayo ng mga individual na maaaring bastos o walang respeto. Sa mga pagkakataong ito, karaniwan na ang ating unang reaksyon ay ang magalit o patulan sila ng naaayon sa kanilang asal. Subalit, mahalagang tandaan na ang ating reaksyon sa sitwasyong ito ay may malaking impluensya sa ating kapakanan at sa paraan ng paghawak sa sitwasyon. Ayon kay Marcus Aurelius, isang kilalang pilosopo at emperador ng Roma, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang pahayag na ito ay nagsisilbing paalala na hindi natin kayang kontrolin ang asal ng ibang tao, kundi ang ating sariling isipan at reaksyon. Ang ibig sabihin nito ay sa tuwing tayo ay nahaharap sa mga tao na may malasakit sa kanilang asal, dapat nating alalahanin na ang ating mga desisyon at responses ay nasa ating kamay.
Kung tayo ay magtataglay ng kakayahan na huwag magpadala sa ating emosyon, makikita natin na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagiging kalmado at mahinahon sa kabila ng mga pagsubok. Sa halip na padalos-dalos na kumilos, mas mainam na pag-isipan ang ating mga susunod na hakbang sa pamamagitan ng hindi pagpayag na hayaan ang ating emosyon na magdikta sa ating mga kilos. Nagiging daan tayo upang mapahiya ang mga taong nasa maling asal sa kanilang sarili. Halimbawa, sa halip na sumagot ng may galit sa isang tao na nagpakita ng kawalang respeto, maaari tayong tumugon sa mahinahong paraan o simpleng bahagyang lumayo sa sitwasyon. Sa ganitong paraan, pinapakita natin ang ating dignidad at hindi sinasayang ang ating enerhiya sa negatibong reaksyon. Ang pagbuo ng lakas ng loob na harapin ang mga ganitong sitwasyon namang may katahimikan ay nagdadala ng mas maganda at positibong resulta hindi lamang para sa atin, kundi pati na rin sa ating kapaligiran. Sa huli, mahalaga ang pag-unawa na ang emosyon ay bahagi ng ating pagkatao, ngunit hindi ito dapat maging dahilan upang mawala ang ating kontrol sa sarili. Huwag nating hayaang ang mga negatibong asal ng iba ay makaapekto sa ating kalagayan ng kaisipan. Sa halip, gamitin natin ang ating pag-iisip at kakayahan na maging mahinahon bilang armas laban sa hindi magandang asal ng ibang tao. Pangalawang paraan, sumagot ng may katahimikan at katalinuhan. Ang katahimikan ay maituturing na isa sa pinakamalakas na sandata ng isang Stoic. Sa ating pang-araw-araw na buhay, madalas tayong makatagpo ng mga tao na nagdadala ng negatibong enerhiya. Sila ay kadalasang walang respeto o may ibang intensyon na sinadyang magpalabas ng ating emosyon, pakiramdam o pag-uugali. Sa mga pagkakataong ito, mahalagang malaman kung paano dapat tayo tumugon. Hindi natin dapat hayaang makontrol tayo ng galit o sama ng loob. Kung may kausap tayong tao na nagpakita ng kawalang-galang, ang tamang tugon ay hindi dala ng emosyon kundi mula sa mahinahong pagsusuri. Maganda ang sumagot gamit ang lohika at katinuan ng isip. Sa ganitong paraan, mapipigilan nating malubog sa kanilang larangan ng hidwaan. Gaya ng sabi ni Epictetus, "If someone succeeds in provoking you, realize that your mind is complicit in the provocation." Ang mensaheng ito ay mahalaga. Nagsasaad ito ng katotohanan kapag tumugon tayo ng may galit, tayo ang talo. Ang ating isip ay pumapayag na makilahok sa kanilang larangan at sa huli, Tayo ang nagiging biktima ng kanilang mga pagsubok na magbugso ng emosyon sa atin. Kapag tayo ay sumagot ng may dignidad at tahimik na pag-unawa, hindi lamang natin pinoprotektahan ang ating sarili, kundi pinapakita rin natin ang ating pagkatao at pagpapahalaga sa sariling dignidad. Sa halip na magpadala sa mga mapanirang salita o pagkilos ng iba, ang pagiging mahinahon ay nagbibigay daan upang ang pinagmumulan ng galit at hidwaan ay hindi na lumala. Sa ganitong sitwasyon, ang taong nag-uudyok ng sama ng loob ay mas lalo pang nahihiya at madalas ay nagiging walang kapangyarihan sa harap ng ating katahimikan. Sa huli, ang pagharap sa mga pagsubok ng may kaisipan ng Stoic ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na ipakita ang tunay na lakas ng pagkatao. Sa mga panahon ng tensyon at tensyon, maging halimbawa tayo ng katahimikan at katalinuhan at sa proseso, maaari nating maipakita ang tunay na halaga ng respeto, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa ating sarili. Ikatlong paraan, ipakita ang resulta, hindi ang inis. Minsan sa ating buhay, lalo na sa mga panahong tayo ay nakakaranas ng pangungutya at hindi pagrespeto mula sa ibang tao, ang pinakamagandang paraan upang ipakita ang ating halaga ay sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating mga tagumpay. Sa halip na makipagtalo o makipagsagutan sa mga taong walang respeto, mas mabuti pang ipakita sa kanila na mas matagumpay ka kaysa sa inaakala nila. Walang dahilan upang patulan ang kanilang pangungutya o pang-aasar. Sa halip, gamitin mo ang mga ito bilang inspirasyon at motibasyon upang mas pagbutihin ang iyong sarili. Gaya ng sabi ni Seneca, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Ipinapakita nito na ang tunay na pagganti ay hindi sa pamamagitan ng pakikipagkontra o pagbalik ng masama sa kanila, kundi sa paggawa ng mabuti para sa sarili mo at sa pagpapatuloy ng iyong pagunlad. Sa madaling salita, hayaan mo silang mag-ingay at magpanggap na wala silang nakikita sa iyong mga ginawa. Patuloy ka lang na gumawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga pangarap at ambisyon. Habang ikaw ay nag-aangat sa buhay at nagiging mas matagumpay, hindi mo na kailangang ipaliwanag ang iyong mga nagawa. Ang iyong mga resulta ang magiging ebidensya ng iyong pagsisikap. Sa huli, ang iyong tagumpay ang siyang magpapatunay sa lahat at ang mga walang respeto ay mananatiling tahimik sa harap ng iyong mga nagawa. Ikaapat na paraan, lumayo at huwag bigyan ng atensyon. Sa ating pang-araw-araw na buhay, may mga individual na talagang nais lamang na manggulo o magdulot ng kaguluhan. Sila ay tumutukoy sa mga tao na walang hangad, kundi ang bumuwal sa ating kapayapaan at kasiyahan.
Mahalaga na malaman na hindi natin sila dapat pag-aksayahan ng ating mahalagang oras at atensyon. Kung sakaling hindi natin sila pansinin, unti-unting mawawalan sila ng silbi at higit pang motibasyon na makipag-ugnayan sa atin. Ang mga salitang binitiwan ni Marcus Aurelius ay napakapasiglahin at nagbibigay ng malinaw na gabay. Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one. Sa halip na makipagtalo o makibahagi sa mga nakakalito at masalimuot na argumento tungkol sa kung ano ang dapat na pagkatao ng isang mabuting tao, mas mainam na ipakita mo mismo ito sa iyong mga kilos at asal. Sa mga pagkakataong may mga tao na nagiging sagabal sa ating tahimik at maayos na buhay, ang tamang hakbang ay hindi pumatol sa kanilang mga provocations. Sa halip, ipinakikita natin sa kanila na sila ay hindi makapangyarihan sa ating mga desisyon at emosyon. Nagiging makabuluhan ang pagpili na lumayo sa mga usaping hindi nakapagpapabuti sa ating sarili at sa halip, dapat ipakita natin sa kanila na ang ating buhay at kaligayahan ay higit na mahalaga kaysa sa kanilang mga gawain. Ang pagtatalaga ng oras sa mga mas produktibong bagay at mga tao na nagbibigay inspirasyon sa atin ay nagsisilbing paraan na lagpasan ang mga negatibong impluensya sa ating kapaligiran. Sa huli, ang pag-iwas at hindi pagbibigay ng atensyon sa mga nanggugulo ay isang patunay ng ating lakas at pananampalataya sa ating sarili. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging tunay na halimbawa ng kung ano ang isang mabuting tao. Ikalimang paraan, gamitin ang humor at kalmadong pagtanggap. Kapag mayroong tao na walang respeto o may ipinapakitang hindi kanais-nais na pag-uugali, isa sa mga epektibong paraan upang patahimikin sila at kontrolin ang sitwasyon ay ang paggamit ng humor. Ang mga tao ay madalas na naghahanap ng reaksyon at kapag nakita nilang hindi ka apektado sa kanilang pambabastos, maaari itong magdulot sa kanila ng pagkalito at kawalang-gana na ipagpatuloy ang kanilang asal. Sa katunayan, kung maaabot mo ang antas na kaya mong gawing biro ang sitwasyon, sila mismo ang mahihirapang galitin ka. Isang magandang halimbawa ng saloobin na nararapat isaalang-alang ay ang sinasabi ni Epictetus, isang tanyag na pilosopo sa Stoicism, na hindi ang mga pangyayari ang mahalaga, kundi kung paano ka tumugon dito. Ang kanyang kaisipan ay nagpapahiwatig na ang ating reaksyon sa mga hamon sa buhay ay maaaring magkaroon ng mas malalim na epekto kaysa sa aktwal na pangyayari mismo. Kung magiging magaan ang iyong loob at tatawanan mo lamang ang kanilang mga sinasabi, nababawasan ang bisa ng kanilang pambabastos. Sa pagkakaroon ng kakayahang tumawa sa sitwasyon, nagpapakita ka ng lakas at pagkamalikhain sa paghawak sa mga ito.
Minsan, ang simpleng pagtanggap ng sitwasyon na may kalmado at pagtawa ay nagiging sandata mo laban sa mga mapanirang salita. Nagiging epektibo ka hindi lamang sa pagpapanatili ng iyong dignidad, kundi pati na rin sa pagpapakita ng mas positibong pananaw sa buhay. Ang reaksyong ito hindi lamang nakakatulong sa iyong emosyonal na estado, kundi maaari ring makaapekto sa iba na nandyan sa paligid mo. Sa ganitong paraan, nagiging inspirasyon ka sa mga tao at nag-uumapaw ang positibong enerhiya sa kapaligiran. Ika-anim na paraan, gamitin ang kapangyarihan ng kawalang pakialam. Isa sa pinakamalakas na sandata ng isang Stoic ay ang hindi pagpapahalaga sa opinyon ng mga taong hindi mahalaga o hindi mo kakilala ng lubos. Sa larangan ng mga pilosopiya, ang pagtanggap sa mga negatibong opinyon mula sa iba ay tila isang hamon na dapat lampasan. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila dahil ayon kay Epictetus, if you want to improve, be content to be thought foolish and stupid. Ang pahayag na ito ay naglalaman ng isang mahalagang aral. Minsan, upang tunay na umunlad, kinakailangan mong pataasin ang iyong sariling pamantayan kaysa sa mga inaasahan ng iba. Ibig sabihin, hayaan mo silang mag-isip ng kung ano-ano tungkol sa'yo. Sa buhay, maraming tao ang maghahatid ng negatibong pananaw at mga opinyon na walang batayan at kadalasang nagmumula sa kanilang sariling insecurities o limitadong pananaw. Ngunit mahalaga na matutunan mong ihiwalay ang iyong sarili sa mga salitang walang kabuluhan at huwag itong gawing batayan ng iyong sariling halaga. Ang mahalaga, ikaw mismo ay alam mo ang tunay mong halaga. Dapat mong tanggapin na ang iyong pagkatao at halaga ay hindi nakasalalay sa kung ano ang sinasabi o iniisip ng iba. Kapag hindi mo binigyang pansin ang kanilang masasakit na salita, mawawalan ng saysay ang ginagawa nila at sa huli sila mismo ang matatalo. Ang kawalang pakialam na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang ipagpatuloy ang iyong mga layunin at ambisyon ng walang takot sa mga opinyon ng iba. Dito pumapasok ang kakaibang kapangyarihan ng kawalang pakialam. Hindi ibig sabihin na wala kang malasakit, kundi ang pagkakaroon ng kaalaman kung aling mga opinyon ang dapat pagtuunan ng pansin at alin ang dapat ipagwalang bahala. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong sariling pananaw at hindi pagbibigay ng labis na halaga sa sinasabi ng iba, mas mapapadali ang iyong paglalakbay patungo sa mga layunin mo sa buhay. Isang mahalagang hakbang ito patungo sa pagbuo ng isang mas malaking tiwala sa sarili at pagpapalakas ng iyong kalooban na manatiling nakatuon sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo.
Sa ganitong paraan, nagiging mas matatag ka sa kabila ng mga pagsubok at opinyon ng ibang tao at natututo kang mamuhay para sa iyong sariling mga prinsipyo at paniniwala. Ang pagiging stoic ay hindi lamang simpleng paraan ng pamumuhay. Ito ay isang malalim na pag-unawa sa kung paano natin dapat harapin ang mga pagsubok at hamon, lalo na ang mga taong hindi marunong rumespeto. Ang Stoicism ay hindi nangangahulugan ng kahinaan o kawalang pakialam. Sa halip, ito ay isang matalinong diskarte kung paano tayo makikipag-ugnayan sa mundo. Kapag nahaharap sa mga tao na nagdudulot ng tensyon o kaguluhan, hindi natin kinakailangan na makipagtalo, magalit o gumanti sa kanilang mga yon. Ang tunay na Stoic ay may kakayahang manatiling kalmado at nakatuon sa kanyang sariling damdamin at reaksyon. Sa pamamagitan ng paggamit ng katalinuhan, natututo tayong ipakita sa mga tao na wala silang kapangyarihan na sirain ang ating panloob na kapayapaan. Ang Stoicism ay nagtuturo sa atin na ang tunay na lakas ay nagmumula sa ating kakayahang kontrolin ang ating mga reaksyon sa labas na mundo sa halip na hayaan ang iba na magdikta ng ating emosyonal na estado. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-share ang aming content. Sa ganitong paraan, mas marami pang tao ang magkakaroon ng pagkakataong matutunan kung paano epektibong harapin ang mga taong walang respeto sa pamamagitan ng paggamit ng Stoic mindset. Ang bawat like at share ay isang hakbang patungo sa isang mas malawak na pag-unawa sa kahalagahan ng pagkakaroon ng disiplina at kontrol sa sarili. At shoutout nga pala sa mga sumusunod. Maraming salamat sa inyong suporta at sa mga gustong magpa-shoutout ay comment lang ang SPS ako sa comment section sa ibaba para sa next video maisama ko kayo. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan, ang tunay na lakas ay nasa ating kakayahan na kontrolin ang ating sarili at hindi sa mga panlabas na salik. Magpatuloy tayong matuto at lumago sa landas ng Stoicism.